Welcome to the science class kahit hindi naman science yung pag-uusapan natin. Ako nga palang professor nyo, PinoyHeisenberg. At ngayong araw pag-uusapan natin tong isang Reddit post na nakita ko. At ito na. Itong Reddit post na to nakita ko siya sa subreddit na Ako Ba Yung Gago. At tara, basahin na natin. Yung title nito is Ako Ba Yung Gago if Nag-no Ako Agad? For context, I, female, 28 years old, visit my parents who live abroad every Christmas and alam to ng relatives ko. They have this notion na because nag-out of country ako yearly, sobrang yaman ko na. Tumawag yung tito ko out of nowhere at hindi kami close. And nag-ask siya pupunta ba daw ako sa mama ko. And sabi ko naman yes. So sabi niya pag uwi ko bilhan ko daw si pinsan number 1 ng sapatos. Tapos si pinsan number 2 ng Apple Watch. Ako naman kala ko mga pasabay yung sinabi niya, which I don't mind. So I said, sige tito, that's more or less 40,000. I-text ko lang yung GCash ko. Pagsabi nun sabi niya, ha? Ba't ako magbabayad? Eh Christmas gift mo yon sa mga pinsan mo. Di na nga ako nanghihingi para hindi ka mamahalan. Obviously, nawindang ako at sabi ko, no, di ko bibilhin yung mga yan, and I turned off the call. Ngayon, tong tito na to is putting me on blast sa angkan group namin. Ako ba yung gago? So, first of all, personally, I think hindi ka gago. Hindi gago yung original poster dito dahil napakakapal ng mukha ng tito niya dahil hindi naman na to nanghihingi ng regalo eh. Bali, nagde-demand na ng regalo to yung tito niya. At hindi na nga nagde-demand ng regalo, nanghihingi na ng isang bagay. Yung tipong feeling niya entitled siya sa pera ng pamangkin niya. O entitled siya sa pera nitong poster natin. Like, obviously, makikita natin dito na sinabi niya na, ha, ba't ako magbabayad? Eh, Christmas gift mo yun sa mga pinsan mo. Hindi na nga ako nanghihingi para hindi ka mamahalan. So, dito sa sinabi niya na to is parang, alam mo yung tipong, ano, parang kasalanan mo pa na, kasalanan pa ng poster na nanghihingi siya dito ng pambayad. Dahil kala niya nga, ano eh, kala niya nga, Akala niya nagpapabili lang yung tito niya. Akala niya nagpapasabay lang ng bilihin. Tapos parang siya pa yung nagulat nung hiningian siya ng pambayad eh. So sobrang kapal talaga ng mukha nito. And ayun lang, bigyan natin ng context. Bigyan natin ng onting context at siguro ng opinion natin itong kwento na to. At tuwing Pasko kasi meron tayong natural expectation na, o merong natural expectation yung mga tao na dapat magbibigay ka ng regalo sa pamilya. Pero yung ibang type ng mga request is parang tingin sa'yo sobrang rami ka ng pera, yung tipong maliit lang sa'yo yung mga bagay na to, at yung tipong nagde-demand na sila ng regalo sa'yo. At ito dito sa post natin, hindi naman normal tong presyo ng regalo na hinihingi niya. More or less 40,000 pesos. So, sabihin na natin yung isang regalo sa ibang o isang sapatos sa ibang bansa, especially kung branded yung sapatos na yon, is magre-range siya siguro, sabihin na natin, not below 15,000 pesos. Tapos itong Apple Watch na to is, hindi ko lang alam personally yung presyo ng Apple Watch, pero may tinignan ako dati, nasa around 20K siya. 20K, siguro 20K above. Depende dun sa model na pipiliin mo. Siguro meron din mga below 20K pag sobrang luma na siguro ng mga model, pero around 20K siguro sabihin na natin pag brand new. So itong presyo ng ano na to, itong presyo ng regalo na to is kung ano ka lang, sabihin natin normal ka lang na Pilipino na nagtatrabaho ka lang ng minimum wage na trabaho, itong 40K na to is baka 2 months mo na to na salary. So itong tito na to, sobrang kapalan ng mukha is hinihingi niya lang yung 40K, dinedemand niya lang dun sa pamangkin niya. At ang malala pa dito is, binasa ko din tong comment ng post na to. Ang malala pa dito is yung edad na ng mga pinsan niya. Hulaan niyo kung ilan na. So, magde-demand ng sapatos tapos Apple Watch. Isipin mo siguro na bata o baka sabihin natin mga teenagers. Pero, nung nabasa ko yung comments dito, nag-reply yung poster na actually yung edad na ng mga pinsan niya is 26 and 31 years old. So, ano na, bulbuli na, hindi na to mga bata. At mag-e-expect ka na sa age na to is meron na sila mga trabaho, yung mga pinsan niya. At ano naman, let's give them the benefit of the doubt na baka nga hindi naman kasalanan to ng mga pinsan dahil di naman sila yung nanghingi. Siguro kasalanan talaga to ng tatay nila. So, baka gusto niya magregalo ng ganun sa mga anak niya pero hindi niya naman afford. Baka ni-request din yun sa kanya ng mga anak niya pero ayun nga, hindi niya afford. Kung hindi niya afford, eh, ayun, magsabi na lang siya ng ano, ng diretso dun sa mga anak niya, hindi yung ide-demand niya ba sa iba. At ayun, hindi natin alam yung konteksto kung ni-request pa talaga to ng mga anak niya o siya lang mismo yung gusto mag-request nito ng ganitong klaseng regalo na ridiculous yung amount. At pagkakasagot niya pa dito na, ha, ba't ako magbabayad? Eh, Christmas gift mo yun sa mga pinsan mo. At sinabi niya pa na hindi na nga ako nanghihingi para hindi ka mamahalan. So, sobrang nakakainit ng ulo na parang obligasyon mo na parang responsibilidad ko ba na bigyan sila ng regalo, responsibilidad ko pa yan. Tapos hindi nga sila close dito eh. Oh, hindi sila close ng tito niya. So tangina talaga sobrang weird nito. Or sobrang nakakabad trip to. Wala siya sa lugar para mag-demand ng ganong mga bagay. And ngayon kasi yung isa sa malaking conception ng mga kamag-anak o ng mga kaibigan ng mga OFWs o ng mga Pilipino na nagtatrabaho o nakatira sa ibang bansa. Ang iniisip nila ay basta nakatira o nagtatrabaho sa ibang bansa ay marami ng pera o mayaman. At ang hindi nila alam ay hindi basta-basta mamuhay abroad dahil malaki nga yung conversion ng pera mo to Philippine peso, pero mahal din yung cost of living. Mahal din yung mga bilihin, mahal yung rent, at kaya ganun, hindi madaling kumita sa ibang bansa. Kaya huwag natin i-assume na porket yung mga kamag-anak natin o mga kapamilya natin ay nagtatrabaho, nakatira sa ibang bansa, ay madami na silang pera. Hindi totoo yun. Mahal ang cost of living at baka nga paycheck to paycheck din yung trabaho nila eh. At Ayun, nakakabate pa dito, tinira pa ng tito niya, pinablast pa ng tito niya dun sa group chat nila itong nag-post. So, sobrang, sobrang kapal ng mukha sinasabi ko. Kung siguro yung mga pamilya nitong poster na kung mga decent siguro is mababadtrip sila pag nalaman nila yung buong konteksto ng kwento na to, is dun sila mababadtrip sa tito. Dahil grabe ka naman mag-demand, 40,000 pesos. Di biro yung ganong kalaking pera kahit sa trabaho, kahit sa ibang bansa ka pa nagtatrabaho o nakatira. And ayun, hindi naman responsibilidad nitong poster na magbigay ng regalo dun eh. Ba't ang kapal ng mukha nitong tito na mag-demand ng regalo? At ayun, meron kasi mga tao talaga na sanay mag-demand eh, na yung tipong kala nila entitled sila sa madaming bagay o sa lahat ng bagay. So, yung isang close na example din siguro dito is yung mga kumare at kumpare mo. Sabihin natin may inaanak ka. Tapos yung nanay o yung tatay ng inaanak mo is nagde-demand sila ng pamasko sa'yo, yung tipong hindi to optional, yung tipong kailangan mo talaga magbigay. So, parang medyo similar din yun dito eh, no? And hindi naman masama humingi ng regalo. So, okay lang kung sabihin natin siguro sabihin natin nangungulit ka dun sa friend mo, sa family member mo na bigyan ka ng regalo. Especially kung yung regalo naman na hinihingi mo is ano naman siya. Sabihin natin mabilis lang hanapin tapos mura lang. So, kung ganun siguro hindi siya nakakapikon, hindi siya nakakabat. Tapos tipong hindi ka namimilit. Parang ikaw pa yung nahihiya na nangungulit ka ng ganun. At siguro okay yun para sa akin. Kung ano lang. Kung siguro nangungulit lang o naglalambing ng ganun, ng isang maliit na bagay na madali naman ibigay. Ayun, walang problema sa akin yun. Open ako magbigay. Especially kung meron naman akong extra. Siguro yung matututunan natin dito sa story na to ay di tayo pwedeng maging entitled sa mga kapamilya natin.
Huwag kang maghanap ng mga bagay na, o huwag kang manghingi ng mga bagay na hindi mo naman kayang ibigay sa iba o sa mga kapamilya mo. Pag-isipan mo yung mga bagay na <laughs> ginagawa mo. At minsan nga hindi naman pera yung mahalaga dito. Sabihin na natin, yung respeto mismo na ba't ka magdedemand ng ganong kalaking pera sa akin. And hindi mo siya hinihingi eh, dinedemand mo siya. Ayun talaga yung nakakabastos. And ayun nga, sa mga tito at mga tita dyan at sa mga kamag-anak dyan na nakikinig, next time bago kayo mag-demand, tignan nyo muna kung <laughs> may capacity kayo, may kapasidad kayo na magbigay mismo ng mga bagay na to. Magbara tayo ng buto at huwag tayong manghingi lang ng mga bagay sa mga kapamilya natin. Mag-isip-isip din at mahiya. And ayun lang muna. Maaga tayong matulog dahil maaga pa tayong gigising. Para sa sweldong kasya ng sa pangbuwanan nating gastusin. Ako nga pala ulit ang professor nyo, PinoyHeisenberg.